Madalas ka rin bang mag-ulam ng Kantong Fried Chicken na sa halagang 13 pesos eh may ulam ka na? Sa mahal nga ng bilihin ngayon eh madalas tayong magtipid. At ang isa nga sa sumagip sa atin sa araw-araw eh yung Kantong Fried Chicken na swak sa budget natin. Lalong-lalo na sa mga estudyante. Makikita lang natin ang mga Kantong Fried Chicken sa tabing kalsada o sa kanto nyo. Pero guys, alam nyo ba na may nakainan akong Kantong Fried Chicken na talagang sulit at uulit-ulitin nyo? Na ang sabi pa nga daw ng bumili sa kanila eh kasing lasa o sarap daw ng sikat na fried chicken sa isang fast food restaurant. Eto nga pala ang Babi's Chicken, the best Kanto Fried Chicken dito sa Caloocan. Boundary lang sila ng Tondo, Manila. At ang nakakabilib nga dito eh yung owner neto ay magkasintahang estudyante pa lang na graduating na sa pamantasan ng lungsod ng Maynila at scholar sila ng bayan. Nagsimula sila sa food cart sa bangketa, pero dahil tinangkilik ang kanilang Kantong Fried Chicken eh nagkaroon na sila ng pwesto at tauhan. Nakakabilib no, magkasintahan na nag-aaral na nagtayo ng negosyo na nagagawa nga nilang pagsabayin ng pag-aaral at ang kanilang negosyo. 2023 nila sinimulan to, second year college sila nun. At ngayon nga eh graduating na sila sa fourth year college, pero nandito pa rin ang kanilang negosyo at may sarili ng pwesto. Isa nga sa tinikman ko dito yung kanilang bestseller na pitcho na grabe sa laki, 58 pesos. Yung leg quarter naman nila 73 pesos. At yung wings na malaman-laman at malaki ang size eh 22 pesos. Tapos yung kanin nila 10 pesos lang. Sa ibang kainan eh 15 pesos na ang isang kanin, pero dito 10 pesos pa rin. At ang malupit nga dito eh naka-unlimited sabaw, gravy at suka sila. Fresh din ang mga manok nila dito, araw-araw bago, hindi sila nag stock kaya siguradong masarap ang matitikman yung fried chicken dito. Tulad nga nilang estudyante pa, swak lang din sa budget ng mga estudyante ang mga pagkain nila dito. Kaya sa mga taga Caloocan dyan o sa Tondo, Manila, eh try nyo nang mag-FT dito. Search nyo lang din sa Google Map para mapuntahan nyo agad. Malapit sila sa Barrio Obrero Elementary School, kaya yayain mo na ang mga classmates mo, mama at papa mo, lolo at lola mo, kuya at ate mo, pati na rin ang mga barkada mo na mag-food trip dito. Open sila ng 9 a.m. hanggang 9 p.m. Bago nga mag 9 p.m. eh sold out agad sila, kaya agahan nyo ang pagpunta dito. At ang nakakatawa nga dito guys, kapag may mga tirang pagkain, pinapakain nila sa mga aso. Kaya tara, food trip na tayo.
Guys, nandito nga pala ako sa may Babi's Chicken, you know, the best Kanto Fried Chicken dito sa may Barangay 36, Caloocan City. Boundary lang sila ng Tondo, Manila. Dito yung Tondo, Manila, guys. Yan. Yan, ganyan Tondo, Manila. Tapos dito yung Caloocan. Bali, boundary lang sila. Bali, ito nga pala yung kanilang bestseller na pitcho, guys. 53 pesos. Tama ba? 58 pesos. <laughs> Ayan, oh. Ang laki. Ano? Tikman natin. Yung lasa ng fried chicken nila, guys, malapit sa lasa ng sikat na fast food restaurant ng mga fried chicken. Kanin naman nila, 10 pesos. Naka-unlimited sabaw, unlimited suka, unlimited gravy. Diba? Tikman natin yung ano, kanilang sabaw. Yung sabaw niya parang sabaw sa inasal, masim-masim. Unlimited gravy yan.
Sarap bago luto. Ang maganda nga dito guys, yung mga fried chicken nila, hindi siya yung in-stock. Talagang bagong luto. Bagong luto, fresh, <laughs> bagong katay. Araw-araw, laging bago yung manok nila. Hindi nila ini-stock. Talagang pinapaubos muna nila. Kung naghahanap kayo ng mga quality na Kantong fried chicken, ako, dito lang sa may Babi's Chicken. Diba? Sa mga taga Tondo Manila dyan, o sa mga taga Caloocan, try nyo dito. Hindi rin basta-basta tong kanilang fried chicken guys kasi sariling recipe nila tsaka branded yung mga ingredients, mga spices, mga herbs na nilagay, pinaghalo-halo. Pati yung gravy nila guys, branded yung mga ingredients, di ba? Hindi basta-basta. Tsaka yung mantika nila guys is quality. Quality rin talaga, premium. Kumbaga hindi siya nangingitim pag pinrito mo. Oo, mainit-init. Sausaw natin sa suka. Suka nila guys, manamis-namis. Bukod nga sa bestseller na ng Picho, eh, meron din sila ditong bestseller na leg quarter, 73 pesos. Ang laki oh. Diba? Bagong luto rin to. Tikman natin. May balat siya man oh. Panalo to guys. Juicy. Grabe. Panalo to. Sarap guys. Balat pati laman malasa. Meron din sila dito pasok sa budget ng mga estudyante guys. Kung may tira kayong 32 pesos, meron na kayong chicken wings na 22 pesos at meron pa kayong rice na 10 pesos. Di ba? 32 pesos lang lahat yan guys. Rice meal na siya na may unlimited gravy, sabaw at suka. Sakto sa mga estudyante nagtitipid. Lutong. Malaman-laman yung chicken wings ha. Sabaw. Kaya sa mga naghahanap ng mga quality na food tripan pero swak lang sa budget, dito na kayo pumunta sa may Babi's Chicken, the best Kanto fried chicken. Tapos meron pa silang unlimited water. Ayan o, pag nag-dine kayo dito, malamig-lamig pa yan. Ma'am, sir, totoo po ba na estudyante po kayo tapos may ganito na po kayong negosyo?
Yes po.
Paano po nagsimula yung negosyo na to?
Nagsimula kami sa bangketa lang.
Bangketa.
Bangketa, nasa gilid lang kami.
Naka-cart lang kami.
Cart lang ang gamit namin.
Parang ganun cart.
Anong taon po yun?
2023, August 2023.
August 2023. Tapos ngayon 2025 may pwesto na kayo. Bali, anong year po kayo nun?
Bale, nasa second year kami noon nagsimula.
Second year college.
College.
Second year.
Oh.
Ngayon, magtatapos na kami ng fourth year college.
Ah, graduating na kayo. Ang galing no guys. Estudyante sila na nakapagpatayo ng gantong negosyo, kainan. Anong year po kayo nagsimula mag-business? Kayong dalawa po.
Minor pa tayo.
Nagsimula talaga kami 2020.
2020. Anong year po kayo nun?
Minor pa.
Senior high school.
Senior high.
Senior high. Makailan taon po kayo nun?
Ako 17, siya 16.
17.
17 years old, tas 16 years old.
Iba pa yung business namin.
Ay, iba pa po yung best business nyo. Bali, business-minded na po talaga kayo, no? O, saan nyo po nakuha yung gantong pangalan, yung Babi's Chicken? Saan nyo po nakuha yan?
Yung Babi's Chicken, yung Babi's sa Babi's Chicken, call sign namin.
Call sign namin.
Tawagan namin.
Ah, tawagan nyo po yun.
So, mag-Bobby kami.
Okay, ah.
<laughs> Kami si Bobby.
Ah, balita ko mahilig kayo sa fried chicken, kaya nagtayo rin po kayo ng gantong negosyo.
Totoo yun. Mahilig kami sa fried chicken kaya naisip namin na gumawa ng sarili naming version.
Okay, ah.
So, yung version na yon, yun yung version na favorite talaga namin. Sinikap namin yun.
Yung mantikang ginagamit namin, ano siya, hindi siya umiitim kasi premium quality. Same sa manok, sa gravy at mga sauce namin. Premium quality na herbs and spices ang ginagamit namin kaya sulit na sulit ang ibabayad.
Ah, hindi basta-basta yung mga ingredients nyo, talagang branded, no?
Lahat ng ingredients namin, branded siya. Kumbaga, hindi siya basta-basta lang na nakikita mo sa kalsada, ganon.
Pero ang galing, no, na ano nyo tong gantong presyo, mga affordable, mga swak sa mga estudyante, no?
Katulad namin ng student din. So, gusto namin student-friendly din kasi ganon din kami.
Ah,
Pag kumakain kami, kailangan pasok yung allowance namin.
okay. Ah, pasok sa budget. Kaya ganun din naisipan nyo magtayo ng negosyo. Yung pasok din sa budget ng mga estudyante. Ang galing nyo po, sir, ha, ma'am, ha? Pwede po matanong, ano po yung kurso nyo?
Siya, ang kurso niya, Business Entrepreneurship.
Business, entrepreneurship.
Tapos ako naman, Business Economics.
Sige po, sir, ma'am. Salamat po. Yan, guys. Ito yung dapat tularan ng mga kabataan. Try nyo dito. Mga estudyante magtatapos na ng college na nakapagtayo ng ganitong negosyo. Ang galing, oh.